Alright, mga kababayan, magandang gabi po sa ating lahat, sa inyo lahat dyan, mga OFW, mga nanay na nagluluto. Okay. Pag-usapan po natin itong dalawa, itong latest na funny statements na ginawa ni Sara Duterte. Dalawang nakakatawa. Actually, tatlo eh. Tatlo na nga pala eh. Ang una po, ay yung pinagsasasabi niya na siya daw yung dapat na presidente. Noong 2022 elections, siya daw dapat yung pangulo. Kasi daw, siya yung number one sa survey. Okay, Madam Sara, bakit ka nagrereklamo ngayon? Bakit ngayon lang? 2024 na oh. 2022 pa yan na ikaw kamo dapat ang presidente. So, bakit nagaganito? Bakit si pbbm ang naging presidente? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Bakit si pbbm ang naging pangulo at ikaw naging bise? Tapos ngayon nagrereklamo ka. Yun naman pala. Ang sabi mo, in the bag. In the bag na pala yung pagtakbo mo bilang pangulo. Eh, ba't mo pa pinamigay? Tapos ngayon nagsisisi ka. Tapos ngayon na <clears throat> may nakaupo na ibang presidente, gusto mong agawin ng wala sa oras. Ngayon gusto mo agawin dahil, ano, napag-isip-isip mo ba na, ay, ako dapat yung pangulo eh. Ako dapat. Kaya ba malakas ang loob mo na gusto mong patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos dahil para sa'yo, ikaw dapat yung pangulo. Pero alam niyo mga kababayan, buti na lang. Buti na lang hindi ikaw, Sara Duterte, ang naging pangulo. Diyos ko po, kung ikaw, Sara Duterte, ang naging pangulo namin, ewan ko na lang saan tayo pinupulot ngayon. Siguro ang dami mo nang pinapatay. EJK na siguro. Kung gaano karami yung namamatay sa EJK nung panahon ng tatay mo, baka doble, triple pa. At siguro ko, itong West Philippine Sea ngayon, hindi na tayo nakakapagpatrolya dyan. Hindi na tayo nakakapangisda dyan. Dahil malamang sa malamang, ibinigay nyo na yan sa China. Di ba? Come on. Buti na lang po, mga kababayan, at hindi siya ang naging pangulo. Hindi pa naman po tayo iniaadya ng ating Panginoon.
Ngayon, VP Sara, bakit ka nagrereklamo at bakit mo inilalabas ngayon yang sinasabi mo na ikaw dapat yung Pangulo? Eh bakit hindi ka nga tumakbo noong 2022? Alam na alam mo pala na ikaw yung mananalo, hindi si pbbm or sino man na kandidato. Ikaw pala yun. Eh bakit mo? Sabi mo, nagparaya ka? Ibinigay mo kay pbbm? Umatras ka? Bakit ka nga kaya umatras? Ano ba talaga ang totoong rason? Bakit ka umatras? Oh, sa totoo lang, dapat nga malakas ang loob mo talaga na tumakbo nun dahil yung tatay mo ang nakaupong pangulo. Incumbent. Incumbent candidate. Yun naman pala. Biruin mo, yung tatay mo ang nakaupong pangulo, magagawa nyo yung lahat na pwede nyong gawin para papanalunin ka. Sure ball pala. Eh bakit mo pinamigay? Bakit ka nagparaya? Kung nagparaya ka sana, Sara Duterte, dapat noon pa man nagdesisyon kang magparaya ka, tinanggap mo sa sarili mo na nagparaya ako, nagbigay ako, walang sisihan, no regrets. Dahil sa totoo lang, nung panahong yon, even up to now, wala ka talagang kakayahan na maging pangulo. Imagine, ano ba ang karanasan mo sa pamumuno or karanasan mo sa pamamahala, sa pamahalaan? Una, naging vice mayor ka. And then, naging mayor. Then, right after that, gusto mo tumakbo ng pangulo. Sa totoo lang, wala ka pang karanasan eh. Wala kang karanasan sa national position. Local lang naman yung <clears throat> karanasan, yung experience mo. Wala talaga. Ang dapat po kasi sa ganitong pagtakbo sa politika, okay, nag-umpisa ka ng kagawad ng munisipyo, naging mayor ka, vice mayor, naging mayor, naging vice governor, governor o congressman, pataas ng pataas. May experience. <clears throat> Or kahit papano, mayroon ka man lang kahit isang term na experience sa national position. Whether it's congressman, representative, or senator bago ka tumapak sa pagiging presidente or vice president. Ganoon naman talaga po yung ano eh, yung bahagdan. 'Di ba? Sa totoo lang, you are inexperienced. Inexperienced for the top national position. Dapat after ka na naging mayor, naging congresswoman ka muna, or nagsenador, naging vice president, at president. Pero, ewan lang, experience aside, sa yung nakikita naming karakter mo, pag-uugali, hindi bagay. Sorry to say, pero hindi bagay na maging pangulo ng bansa. Hindi namin kailangan ang ganyang klaseng tao na may karakter na ganyan. Spoiled brat, may pagkadiktador, masyadong bayolente. Diba? At corrupt. Corrupt. Diba? Even yung mga opisyales, mga government employees, government officers dyan, na malilinis ang record, mukhang tinuruan mo maging corrupt. Ang dami naging corrupt. Pati mga militar, kinurap mo. Mahilig kang manuhol. So, hindi talaga pwede yung ganyan, madam. Ayaw namin ng ganyan. Alam nyo, hindi bali ng medyo hindi gaanong napakatalino. Kahit average lang ang talino. Kung hindi corrupt, malinis ang puso. Malinis ang puso sa paglilingkod. Yun. Yung malinis ang puso. Tapos syempre, kailangan smart din. Pero hindi kailangang highfalutin mag-isip, yung masyadong matataas ng pinag-aralan. Kasi minsan kung sobra-sobra ng taas ang pinag-aralan, medyo dangerous na rin. Kailangan natin ng matalino. Pero hindi kailangan super, super talino. Kasi minsan yung sobrang pagiging matalino, eh, doon tuloy nakakagawa ng mga hindi ano eh, hindi okay.
So yun, parang mga kababayan, para siyang <clears throat> sising-sisi. Sising-sisi na hindi siya tumakbo na bilang Pangulo noon. Ano ba naman ang problema doon? Di ba mga kababayan? What's the problem? Eto oh, nakakatatlong taon na. 3 taon na ba? 2023, 24, 2 years. May get. Eh 6 years lang yan eh. Si PBBM. Paano ba namang maghintay ka? Bakit masyadong atat? Bakit? Dati nang it was expected really na by 2028, tatakbo ka, Pangulo. Di ba? Ikaw naman talaga yung destined na maging number one candidate for president by 2028. So, bakit hindi mo na lang yun antayin? After all, bata ka pa. Ano lang si Sara, di ba? Wala pang 50 eh. 45 lang yata yan. Oh, kahit na 60 ka pa, yun nga dapat po ang maging, dapat ang nagiging pangulo ng bansa, yung medyo ano na ang edad, mga nasa 50 plus na. Para yung, ano na, yung talino, experience-wise, yung wisdom, medyo, kumbaga eh, tigas na. 40 nga, medyo alanganin pa yan eh. Pero, depende kung mahusay. Pero presidente dapat nasa mga 50 plus. Kahit papano, 60. Ang pinagmamadalian nito. Well, alam naman natin kung bakit. Oh. Tapos mga kababayan, ang isa pang nakakatawang binanggit nito ni Sara Duterte ay nitong Pasko, hindi daw siya magpapatawad. Magbibigay ka, Sara, ng Christmas message na alam mo naman na pag tuwing Pasko ay panahon ng pagpapatawaran. This is a season of forgiveness. Pero sabi mo, alam mo, kahit alam mo na pag Pasko eh, ang mga tao ay dapat nagpapatawad, pero sabi mo hindi ka magpapatawad. Bakit? Mayroon bang humihingi ng tawad? In the first place. Meron bang humihingi ng tawad sa'yo? Bakit? Meron bang nagkasala sa'yo, Sara? Mga kababayan, di ba? Sino ang may sala kanino? Si Sara ba ang nagkasala sa taong bayan? O yung taong bayan ba nagkasala kay Sara?
Sino ang ine-expect mo, Sara, na hihingi ng tawad para sabihan mo na hindi ka magpapatawad? Wala namang naghihingi ng tawad. Masyado ka namang assuming, madam. Bakit? Anong hingi ng tawad? Yun. Pangatlo, ito pong isang sinabi niya na ito daw na impeachment process, yung ginagawa ngayon na impeachment laban sa kanya, ay pagwawaldas daw ng pondo ng bayan. Pagwawaldas daw, pag-aaksaya daw ng pondo ng bayan. Itong gagawing impeachment trial against her. Wow! Pagwawaldas daw ng pondo ng bayan ang gagawing impeachment. So, dahil sa para sa'yo, ito ay pagwawaldas, o di wag nang ituloy. Di ba? Kasi pag-aaksaya daw ng pondo eh. Wag nang ituloy. Yun ang ibig sabihin. Kaya nagsasalita na ito daw ay isang uri ng pagwawaldas. Teka muna. Sino ka? Look who's talking. Speaking of pagwawaldas ng pondo ng bayan, mga kababayan, may karapatan ba si Sara na magsalita ng ganyan? Tingnan mo itong sino itong nagsasalita. Kaya nga ikaw, kaya nga nagkakaroon ngayon ng impeachment para sa'yo dahil dyan sa ginawa mong pagwawaldas ng pondo ng bayan. Ganun. Although, hindi lang naman yun eh. Marami, maraming kaso. Hindi lang yung pagwawaldas. Pero, ang ibig natin sabihin, Diyos ko naman, yun nga, look who's talking. Ang kapal naman, ang lakas naman ng loob mo, Sara Duterte, na magsalita ng pagwawaldas, pag-aaksaya ng pondo ng bayan.
Na kung tutuusin, ikaw yun. Kaya nga ikaw ay nakasakdal. Ikaw ngayon ay isinasakdal ng taong bayan mismo. Dahil dyan sa sinasabi mong pagwawaldas ng pondo ng bayan. Kaya pwede ba? Madam Sara, bago mo ibuka ang iyong bibig, ang iyong magandang bibig, sana iniisip mo naman kung yung sinasabi mo ba eh, babalik sa'yo. Para kang yung umihip ng harina sa bowl. Saan napunta yung harina? Di sa mukha mo. Ganon. Sus ko naman. <laughs> So mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Yun po ang nais ko lamang na pag-usapan natin ngayong gabi, yung mga nakakatawang pahayag ni Sara Duterte. Mukhang mayroon pa nga yatang isa, medyo nakalimutan ko eh. Pag naalala ko, magbablog ulit ako. Okay? So, good night! Ipaglaban ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Peace.